Sa nakaraang episode ay tagumpay nilang na-rescue ang batang si Eri mula sa grupo ni Kai, pero hindi pinalad si Night Eye na nasawi sa hospital matapos ng laban. Sa pagpapatuloy, patungo sila Gran Torino sa kinaroroonan ni Kurogiri para arestuhin ito. Pagdating sa lugar ay kaagad nila itong nadakip pero nagulat sila nang biglang tawagin ni Kurogiri ang isang higanteng tao. Samantala, sa hospital ay naghahanda nang bumalik si Midorya sa kanilang dorm, kaso nag-aalala siya na baka malungkot si Mirio dahil maiiwan itong mag-isa kaya gusto niyang puntahan ito. Pero mali pala siya ng hinala dahil sa kabila ng mga nangyari ay positibo pa rin ito. Paglabas ng hospital ay inimbitahan silang dalawa ni Kirishima ng mga pulis para kuhanan ng impormasyon sa mga nangyari. Gabi na nang matapos sila tanungin ng mga pulis at nalaman nila na ganun din ang ginawa kay Uraraka at Tsuyu. Sabay-sabay silang pumasok sa dorm at sinalubong ng mga nag-aalala nilang mga kaklase.
Do you have any idea how worried I was for all of you?
Kinabukasan ay sabay na umalis sa dorm sila Bakugo at Todoroki para sa kanilang training course. Sila Almight ang maghahatid sa kanila bilang kasiguraduhan na hindi manggugulo ang League of Villains. Dito ay naalala ni Almight ang ibinalita sa kanya ni Gran Torino tungkol sa naganap na matinding laban, ganun pa man ay matagumpay pa rin na nadakip si Kurogiri. Pagdating nila sa lugar ay nagumpisa na ang training, naroon din sila Almight at Endeavor na ikinagulat ng lahat. Sunod ay ipinakilala sa kanila ang bago nilang makakasama na si Kami. Hindi ito nakapag-perform ng maayos sa nakaraang exam dahil kay Toga, kaya naman isasama ito sa kanila para mabigyan ng pagkakataon. Maya-maya ay dumating na ang magiging instructor nila at ito ay si Gang Orca. Kaagad nitong pinagalitan sila Bakugo dahil sa mga asal nila na hindi nararapat sa isang hero. Pagkatapos nun ay pinapasok na nito ang kanilang mga magiging pagsubok. Ang pagsubok ay mga batang makukulit na dapat nilang kuhain ang loob at mapasunod. Kaso ayaw sa kanila ng mga ito, maliban lang kay Kami dahil gusto ng mga batang lalaki ang dalawang melons nito. Kaso dahil doon ay kinainisan naman ito ng mga batang babae, ganun pa man ay nang marinig nilang magsalita ang guro ng mga bata at humingi sa kanila ng tulong ay nagsimula na silang magseryoso. Naisip ni Bakugo na gamitan ng dahas ang mga bata para umayos pero hindi nila ito pinayagan, habang ang iba naman ay sumubok kaso hindi nagtagumpay. Samantala, tinatanong ni Endeavor si Almight kung paano magiging sagisag ng kapayapaan dahil siya na ngayon ang number 1 hero. Pero sinagot ito ni Almight na hindi mo naman kailangan maging simbolo ng kapayapaan kung ayaw mo dahil sa kaso ko ay kusa kong pinili yun. Balik tayo sa nangyayaring training. Sa huli ay nagkasundo na lang sila na ipakita sa mga bata ang kanilang mga quirks sa pamamagitan ng laban. Hindi inurungan ng mga bata ang kanilang hamon at naghanda na rin sa laban.
Bagamat nalaman nila na masyadong advance at malalakas ang quirk ng mga bata ay hindi ito pinigilan ni Orca, dahil ayon dito ay malaki ang tiwala niya na makakaya ito nila Bakugo. Sa laban ay ginamit ni Kami ang mukha ni Todoroki na pang-akit gamit ang kanyang quirk, kaya naman tinawanan ito ni Bakugo. Mas lalo pang pinatindi ni Kami ang mga ilusyon at sinamahan pa ito ng quirk nila Todoroki para mas mag-enjoy pa ang mga bata. Tagumpay ang kanilang plano na paligayahin ang mga bata at dahil doon ay unti-unti na rin ang mga ito na palapit sa kanila. Binigyang papuri sila ni Orca sa kanilang tagumpay bago ito nagpaalam. Paglabas nila sa gusali ay pinuri din si Todoroki ng kanyang ama na si Endeavor at sinabi nito na pipilitin niyang maging ama na maipagmamalaki ni Todoroki balang araw. Sa sumunod na araw ay nagkita-kita ang lahat ng estudyante na involved sa misyon kay Eri para makiramay kay Night Eye. Pagkatapos nun sa school ay biglang sinubuan ng pagkain ni Aoyama si Midorya, kaya natakot tuloy. Tapos sa dorm ay pumunta pa ito sa bintana ng kanyang kwarto at nag-iwan ng pagkain na nakaayos sa salitang alam ko. Kinabukasan ay nagkakaroon sila sa school ng training para palakasin pa ang kanilang mga quirk. Kaso patuloy pa rin ang pagpapapansin kay Midorya ni Aoyama. Dito na sinabi ni Aoyama na kaya siya lumalapit kay Midorya ay pareho sila nitong may quirk na hindi compatible sa kanilang katawan. Nakikita niyang nahihirapan si Midorya kaya gusto niyang palakasin ang loob nito. Dahil doon ay nagpasalamat dito si Midorya at magmula noon ay naging beshi na sila ni Aoyama. Kinabukasan ay nagumpisa ang kanilang araw kay Mina na pinapakita ang kanyang galing sa pagsasayaw. Ayon kay Midorya ay magagamit ito sa laban kaya nagpaturo sila dito. Pagkatapos noon ay inanunsyo sa kanila ni Aizawa ang tungkol sa gaganaping school festival. Dahil doon ay nag-isip sila kung ano ang gagawin. Nagmungkahi si Kaminari ng maid cafe, habang si Minata naman ay puro pang manyakis ang naiisip kaya iginapos, lahat sila ay nagbigay ng mga mungkahi. Sa huli ay hindi pa rin sila nakapagdesisyon kaya itinuloy na lang nila ito sa kanilang dorm. Dito ay napagkasunduan nila na gamitin ang festival para makabawi sa mga kaguluhang idinulot ng kanilang klase sa ibang mga estudyante. Kaya naman ang kailangan nila ay ang makakaalis ng stress ng mga ito. Dahil doon ay iminungkahi ni Todoroki ang isang concert na magbibigay ng saya sa lahat at si Jiro ang gusto nilang manguna dito. Nung una ay ayaw pumayag ni Jiro pero kalaunan ay nakumbinsi rin nila ito. Samantala, pinuntahan nila Midorya at Mirio si Eri sa hospital dahil hiniling nito na makita silang dalawa. Nagpasalamat sa kanila si Eri at lumalabas na hindi nito alam ang pagpanaw ni Night Eye. Minabuti nila na ilihim na lang yun kay Eri, tapos nalungkot sila dahil hindi na makangiti si Eri dahil sa mga pinagdaanan nito. Dahil doon ay naisipan ni Midorya na dalhin si Eri sa school festival. Pumayag si Aizawa sa gusto ni Midorya at kaagad itong nagsabi sa principal. Sobrang ikinatuwa ni Eri ang ideyang iyon.
Samantala, nababahala ang mga kapulisan sa isang lalaki na nag-a-upload ng kanyang video sa YouTube tungkol sa mga ginagawa nitong krimen. Mabilis lang nito na tinalo ang mga hero na pumigil sa kanya tapos ipinakilala ang sarili bilang Gentle. Pagkatapos nun sa di kalayuan ay pinakita ang lalaking gumagawa ng video at ang partner nito. Ayon dito ay hindi nakakuha ng maraming views ang kanilang bagong video kaya umisip siya ng mas malaking krimen na magpapasikat sa kanya. Dito ay pinaliwanag ni Gentle na hindi niya binibiktima ang mga tao na walang kasalanan, tapos sinabi nito na ang susunod niyang target ay ang UA. Samantala, pinaghahandaan na nila ang kanilang mga gagawin sa festival. Dito ay nalaman nila na magaling mag-drums si Bakugo kaya ito na ang napili nila na maging drummer.
Let's murder everyone in UA with killer music!
Si Momo naman ang kanilang napili na gumamit ng piano keyboard, habang si Aoyama naman ang magiging disco ball.
You want moi to be a disco ball? I was born to do this!
Maya-maya ay dumating na sila Midorya galing sa special class at sumali na rin sa pagpaplano. Dito ay pinag-iisipan nila kung sino ang kakanta at ginulat sila ni Jiro sa ganda ng boses nito.
You know everyone waiting for the time.
Dahil dun ay ito na ang napili nilang singer, tapos si Kaminari at Tokoyami naman ang hahawak ng gitara. Kinabukasan sa school ay nakausap ni Midorya si Almight. Sinabi niya dito na wala siyang nagagawa sa tuwing lumalaban siya sa mga kalaban na pangmalayuan. Kaya naman napagpasyahan nila ni Almight na gumawa ng isang pangmalayuang atake. Dito ay itinuro ni Almight kay Midorya na gumamit ng wind pressure para sa malayong pag-atake. Ginawa niya ito sa kanyang daliri at naging epektibo ito. Dahil doon ay ito na ang kanyang napili na paggamitan ng natutunan niya mula kay Almight. Sa sumunod na araw ay sinimulan na nila ang pag-eensayo. Dinala ni Mirio si Eri para panoorin ito. Pagkatapos ay inilibot nila si Eri sa buong campus, kaso habang naglalakad ay nakasalubong nila si Kupal. Sinabi nito na tatalunin nila ang gagawing concert ng Class 1A sa pamamagitan ng kanilang role play na Romeo and Juliet. Batak na batak si Kupal kaya pinalo na ito sa ulo ng kanyang kaklase para tumigil. Sunod nilang pinuntahan ay si Hado na kasali sa gaganaping beauty pageant, kaso hindi kinakaya ni Midorya ang mga melons nito. Tapos nalaman nila na kasali rin sa pageant si Kendo dahil sumikat ito matapos lumabas sa isang commercial. Pagkatapos ay pinuntahan naman nila ang support course area at nakita doon si Hatsume. Kaso lang nagkaroon ng problema kaya umalis sila agad. Habang nagpapahinga sa kantin ay nalaman nila sa principal na sinubukang pigilan ng mga kapulisan ang gaganaping festival. Ganun pa man ay nagawa itong kumbinsihin ng principal pero dahil doon ay hihigpitan ang seguridad sa buong campus.
Bago iwan si Eri kay Mirio ay sinabi ni Midorya dito na isa siya sa mga sasayaw sa concert kaya dapat niya itong panoorin. Sa kasamaang palad kinabukasan ay inalis siya sa dance group at inilipat sa special effects group para hawakan si Aoyama habang umiikot sa Kisame. Tinanggap niya ang trabaho pero sinabi niya na sasayaw pa rin siya. Sa tuwing walang practice ay nag-e-ensayo si Midorya kasama si Almight. Dito ay dumating si Hatsume at sinabi na malapit na niyang matapos ang request ni Midorya na support item. Ayon kay Midorya ay isa yung gamit na makakatulong sa kanyang training. Sa dorm ay aksidenteng na-play ni Midorya ang video ni Gentle sa YouTube na maraming dislike. Lumalabas na alam ni Midorya ang tungkol dito at taon na rin pala itong gumagawa ng krimen pero hindi pa rin nadadakip. Napapaisip tuloy siya kung ano kaya ang susunod na gagawin nitong krimen, pero ang hindi nila alam ay sa oras ding yun ay pinagpaplanuhan na ni Gentle kung paano malulusutan ang depensa ng UA. Confident ito na magtatagumpay ang kanyang plano.
No matter what, we will succeed.
Kinagabihan bago ang school festival ay nakita ni Midorya na malapit nang mapatid ang tali na gagamitin ni Aoyama, kaya napagdesisyonan niyang kinabukasan ng umaga ay bibili siya ng bago. Kinabukasan habang nag-e-ensayo siya kasama si Almight ay dumating si Hatsume upang ibigay ang pinagawa niyang support item. Pagkatapos mag-training ay umalis na siya para bumili ng tali at dito ay nakasalubong niya si Gentle na nakatakip ang mukha kasama ang alagad nito. Ganun paman ay nakilala pa rin niya ito at pinigilan na makapunta sa UA. Sa una ay nahihirapan siyang malapitan ito pero nang patalsikin siya nito sa ere ay dito na niya naisip gamitin ang teknik na kanyang natutunan.
Delaware Smash! Air Force!
Dahil sa kanyang ginawa ay napigilan niya si Gentle na makaalis kaso hindi pa rin ito sumuko. Sinabi nito kay Midorya na wala siyang gagawing masama sa kahit na sino dahil ang nais lamang niya ay makalusot sa depensa ng UA para sumikat. Tapos nakiusap na pakawalan na siya ni Midorya. Ayaw pumayag ni Midorya dahil kapag nangyari yun ay ipapatigil ng mga pulis ang school festival. Ganun paman ay sinusubukan pa rin ni Gentle na tumakas kaya pinigilan niya ito. Kaso naisahan siya ni Gentle ng kunwaring binagsak nito ang bakal sa isang matanda sa ibaba ng gusali para iligtas niya ito.
No, this can't be how the fight ends!
Dahil doon ay nagawang makatakas ni Gentle. Pero hindi sumuko si Midorya at muli itong hinabol. Ginamit ni Midorya ang mga hangin na ginamitan ni Gentle ng quirk para matamaan ito ng kanyang teknik. Dahil doon ay nagawa niya itong mapigilan, kaso dahil sa quirk ng kasama nito na si Labrava ay lumakas si Gentle at muling nakawala. Pero ayaw magpatalo ni Midorya para kay Eri kaya muli itong nakipaglaban.
Gently sandwich! I have time!
Gentle!
Habang naglalaban sila Midorya at Gentle ay sinamantala yun ni Labrava para tanggalin ang security system gamit ang kanyang computer, pero nabigo ito dahil sa mga tagapagbantay. Habang si Gentle naman ay tuluyan ang natalo ni Midorya. Inutusan ni Gentle si Labrava na tumakas pero hindi nito magawa dahil sa pagmamahal nito sa kanya, kaya naman ginamit niya ang natitirang lakas para makawala kay Midorya tapos kusang isinuko ang sarili sa mga dumating na hero. Sinabi niya sa mga ito na kinidnap niya si Labrava at binrainwash ito. Nang sa ganon ay siya lamang ang makulong at hindi madamay si Labrava. Pagkatapos nun ay nagmamadaling binalikan ni Midorya ang kanyang naiwanang pinamili, tapos bumalik sa school para humabol sa kanilang performance.
Tried all my life, I've tried to
Tagumpay na nakarating si Midorya sa tamang oras at nagawa ang kanyang parte. Dahil sa ganda ng kanilang performance ay nagawa nga nila na mapangiting muli si Eri.
To make you smile.
Pinakita rin dito ang role play na ginawa ng Class 1B. Samantala, pagkatapos ng performance ay nakausap ni Midorya si Eri at nakita niya kung gaano ito kasaya. Nakatanggap rin sila ng mga papuri mula sa mga estudyanteng nakapanood sa kanilang performance. Pagkatapos nun ay nagpakasaya na silang lahat sa school festival. Pinakita rin dito na si Hado ang nanalo sa beauty pageant. Bago umalis si Eri ay binigyan ito ni Midorya ng candy apple na personal niyang ginawa sa tulong ni Sato at sobrang nagustuhan ito ni Eri. Sa kabilang banda ay pinakita si Gentle na binigyan ng pagkakataon ng mga pulis para magbago. Makalipas ang ilang araw ay dumating si Aizawa sa UA na kasama si Eri. Sinabi nito na doon na muna tutuloy si Eri habang hindi pa nagigising ang lolo nito mula sa coma. Ayon kay Mirio ay sinabi ng doktor na ligtas ng lapitan si Eri dahil lumiit na ang sungay nito kung saan nagmumula ang kanyang quirk. Pagkatapos nun ay dinalaw sila sa dorm ng Wild Pussycats kasama si Izumi. Sinabi nito na balik operasyon na sila ulit matapos makakuha ng rank 411 sa gaganaping Japanese Hero Billboard Chart. Ayon dito, bagamat bumaba ang rank nila ay masaya pa rin sila dahil kahit matagal silang natenga ay hindi pa rin sila nakalimutan ng mga tao. Sa sumunod na araw ay ginanap na nga ang Japanese Hero Billboard Chart. Dito ay ganap ng naging number 1 hero si Endeavor. Pagkatapos ng event ay sinabi ng bagong number 2 hero na si Hawks kay Endeavor na nais nitong makipagsanib puwersa para sa isang kaso na may kinalaman sa mga Nomu. Itinuloy nila ang pag-uusap sa labas kung saan may pinigilan si Hawks na lalaking nagpapakita ng pototoy sa daan, tapos may lumapit na mga fans kay Hawks na masaya nitong hinarap, habang kay Endeavor naman ay walang lumalapit dahil natatakot. Dahil dun ay si Endeavor na mismo ang nag-adjust at lumapit para magbigay ng autograph.
You've changed! I miss the old Endeavor!
Kaso nalungkot lang siya sa nangyari. Pagdating nila sa isang kainan ay nalaman ni Endeavor na gusto lang pala ni Hawks na ilipat sa kanya ang trabaho dahil tamad ito, pero nagulat sila nang may isang Nomo na biglang umatake sa kanila. Dahil doon ay kaagad na inutusan ni Endeavor si Hawks na iligtas ang mga tao habang siya naman ang lalaban sa Nomo.
I'll show you who's strongest here!
Pagkatapos mapinsala ni Endeavor ay pinakita na mabilis lang na pinagaling ng Nomo ang natanggap na pinsala. Bukod doon ay nakapagsasalita rin ito kaya naisip ni Endeavor na iba ito sa mga nauna niyang nakalaban. Kaya naman mas pinalakas niya pa ang sarili bago muling sumugod.
Stop him, number one!
Kaso walang gumana sa kanyang mga atake, ganun pa man ay matagumpay na nailigtas ni Hawks ang lahat ng mga tao sa gumuguhong building. Kaya gumamit na ng malakas na pangmalawakang atake si Endeavor. Kaso matapos makatanggap ng malaking pinsala ng Nomo ay nagpalabas ito ng maraming Nomo mula sa kanyang katawan, tapos muling pinagaling ang sarili sa mga pinsala, si Hawks ang humarap sa ibang mga Nomo. Habang si Endeavor naman ay iniisip kung paano matatalo ang kalaban ngayong nag-o-overheat na ang kanyang katawan, ganun pa man ay nagpatuloy pa rin siya sa pakikipaglaban.
You won't be able to regenerate fast enough! Prominence! Not in this moment!
Kaso kahit pa sinagad na ni Endeavor ang kanyang sarili ay hindi pa rin yun naging sapat, ganun pa man ay hindi ito sumuko at muling bumangon para lumaban. Sa mga oras na iyon ay napapanood na rin ng kanyang mga anak ang nagaganap na laban. Dito ay sinasabi na ng reporter na wala ng pag-asa pero kinontra ito ng fan ni Endeavor at sinabing, buhay pa si Endeavor kaya meron pang pag-asa. Matapos noon ay nakita nga nilang pinipilit pa rin na lumaban ni Endeavor. Dito ay nilagpasan na niya ang kanyang limitasyon at pinilit na tumbasan ang bilis ng kalaban.
Gotta go fast! Can't give him time to react!
Tinulungan si Endeavor ni Hawks na mas lalo pang bumilis sa pamamagitan ng kanyang mga feather. Dahil doon ay nagawang maabutan ni Endeavor ang Nomo at pinalamon dito ang kanyang nagliliyab na kamao. Kaso hindi pa rin sapat kaya inutusan niya si Hawks na paliparin pa siya ng mas mataas gamit ang mga feather nito, para walang madamay sa binabalak niyang gawin. Matagumpay na natalo ni Endeavor ang Nomo sa pamamagitan ng pagsunog dito, itinaas niya ang kanyang kanang kamay bilang simbolo ng pagkapanalo. Kinagabihan ay nanaginip si Midorya ng kakaiba at biglang may lumabas na malakas na puwersa mula sa kanyang kamay.